Hello everyone, this is Amazing Dm World and welcome to my channel. Michelle humagulgol ng iyak matapos i-decline ni Raffy Tulfo ang pagtulong sa kanya. Tinanong kung itutuloy pa ni Michelle ang lie detector test at drug test at ito ang kanyang pahayag. Isa rin po sa dahilan kung bakit nakipag-ayos na po ako ay dahil sobrang stress na ako at para na rin po sa anak ko kasi ayaw ko namang malaman niya na paglaki niya kung ano nangyari sa amin ng tatay niya. Ang daming netizens po nang galit na galit sa akin, sa pamilya ko, sa mga pamangkin ko at may mga pagbabanta pa. Totoong nagkamali ako, nagkabisyo pero inayos ko naman na ang buhay ko. Sana po huwag idamay ang mga pamangkin ko kasi pati pag-aaral nila nadadamay, pakiusap ni Michelle sa publiko. Ngunit pagkaraan ng ilang araw, biglang nagbago ang ihip ng hangin at nagbago ang kanyang pahayag at ayaw na niyang magpa-drug test at magpa-lie detector test sa kadahilan ng mabibinat daw si Michelle at iyon ay sabi ng kanyang tita sa kanya. Matatandaan na siya mismo ang naghamon sa show ni Sir Raffy Tulfo na ituloy ang test para patunayan sa mga netizens na hindi na siya nagdodroga at nagsisinungaling. Nakalaunay ay tumanggi na siyang gawin ito.